Wala. Wala ako. Daya, ba't sa akin ayaw?
Oh, yeah.
Ba't sa akin ayaw?
Ayoko!
Ayaw, tawag ko. Ala! Teka muna! Teka!
Pasensya ka na kung alam ko lang na nandito din pala kayo ni Vincent.
It's okay, Lally. Wala namang may alam na magkikita-kita tayo dito eh.
Mommy! Come here, please!
Oh, go, Lally. Halika, sasamahan kita. May sasabihin din kasi ako kay Vincent.
Wala, wala. Wala, wala.
Tickets!
Oh!
Ano? Vince, I think I better go.
Ah, teka, kids! Time first! Wala akong dadaya, ha? Time first! Be, bilis na lang naman to. Hintayin mo na lang ako, please.
Makakawala ka ba sa mga anak mo, be? Eh, sabik na sabik sila sa'yo eh. Sa kanila ka na muna umuwi. I understand.
Sigurado ka?
Dad, come on! We're waiting for you!
Thank you, ha. Thank you. Nandadaya ka eh. Nandadaya ka. Nandadaya ka. Wala, wala.